A day in our life. Hindi nakapag-leave na ako. Dahil 35 weeks na, so malapit ko nang ilabas si aming baby dress. So, mga gaganito lang yung gawain ko. Kasi hirap na rin akong kumilos, masakit na sa balakang, masakit na sa puso, yung tinatawag mo ng ligament, ganun. Sa totoo lang, parang pa rin akong first timer. Siyempre, 8 years ago na yung sinundan. Kahit na pangatlo ko na to, iba kasi yung naunang dalawa dahil sa bahay lang ako. Ito kasing pangatlo ko ay nagtatrabaho. Kaya yun, parang iba yung feeling. So, ayan, ginising ko na yung panganay ko kasi papasok yan. Ganyan din ba yung hangin kalakas sa lugar ninyo? Kasi dito sa amin, sobrang lakas ng hangin. Ewan ko, parang magpapasko na naman yata ulit. Eh, 10 months ago pa, 10 months pa. <laughs> So, ayan, sobrang lakas ng hangin dito sa amin, tsaka malamig. Lalo itong lugar namin ay mataas. So, ayan, sa umaga, ganyan lang yung gagawin ko muna bago magluto ng breakfast. Siyempre, yung mga routine every morning. Tinitignan ko lang yung aquarium na good vibes kasi siya pag tumitingin ka sa ganyan. Ganon para sa akin. So, ayan. Magtu-toothbrush muna ako. Maghihilamos, ganon. Tapos papakita ko lang yung ginagamit kong facial wash. <laughs> Dahil mahirap palang mag-voice over, ano. Paulit-ulit na lang ako dito sa voice over ko na na-delete-delete na lahat-lahat ng ginagawa ko. So, pinapakita ko lang dito yung ginagawa namin tuwing umaga. Tapos, ayan, magluluto ako ng breakfast. Sa umaga, syempre, yung favorite lang naming pagkain na aming kinakain at saka kung ano lang talaga yung available dito sa amin. <laughs> So, ayan nga, itlog. Ewan ko ba ano ba nangyayari dito sa voice over ko na to. So, ayan, magluluto ako ng itlog. Tapos, syempre, isasalang mo yung itlog sa kawali na pinainitan mo. Tapos, magluluto rin ako dyan ng hotdog. Yun, ang breakfast, itlog at hotdog.
Ako, kinakain ko lang sa umaga, tinapay, tapos kape, ganun. O anak ko naman na yan, kanin. So, importante yun, kailangan may kanin siya. Hindi pwedeng walang kanin.
So, sinasabi niya rin sa akin dyan habang magtitimpla ako ng San Mig Coffee. Kasi yan, hindi ako pwede sikmura dyan. No tablet.
Lord, salamat po sa pagkain ng araw-araw. Pagkatapos na yung mga ganun. Mga na yung mga sa mga go. Amen. Thank you, Lord. Amen.
Thank you, Lord.
Tapos, pinarinig ko muna sa inyo yung pagdadasal niya kasi nagdadasal talaga siya bago kumain. Kahit mag-isa lang yan siyang kakain, magdadasal na siya. Yun yung kagandahan dito sa anak namin na to kasi yung mga tinuturo namin sa kanya ay natatandaan niya. At ayan, kinakasanayan niya talaga magdasal bago kumain. Ito yung kakainin ko naman, tinapay, tapos lalagyan ko lang yan siya ng palaman. Tapos hotdog. Yun, masaya na ako dun kasi bumabawi naman ako sa tanghali. Pag medyo gutom, minsan, nagchi-cheat din, kumain din ako ng kanin sa umaga. Depende siguro sa mood ko, pero ito kasi recently, di ako gaano palakain ng kanin. Kumain ako ng kanin noong mga nakaraan, nung nag-antibiotic ako kasi nagka-UTI ako. Tapos yan, ganyan lang kami. Dalawa. Ang panganay ko pupunta dyan, kukuha din ng pagkain kasi ang panganay ko 16 years old na. May sarili na siyang mundo. Mundo na ng kanyang jowa, Char. So, ayun. Ito yung routine namin sa umaga. Abangan niyo pa yung ibang mga magagawa kong video since nandito na ako sa bahay. Bukod sa paglilinis, pag-aaruga sa pamilya ay, syempre, TikTok is life na. So, babush muna. Dito lang muna tayo ngayon. Ang hirap mag-voice over. Bye!